Ayan, ito ang tanim na upo ni Nanay Remy. Isang ano lang ito, isang buto lang daw ito na lumaki. Ayan, grabe. Talagang magaling magtanim si Nanay Remy. Malamig yung kamay niya. Kasi tignan mo naman, oh, all the way there. All the way down here. Tapos ayan, nag-over the bakod na rin. Tapos talaga naman yung mga dahon niya, oh. Napakagaganda ng mga dahon. So ito ang akala niya, hindi na lalaki yung mga bunga kasi kapag ka tinitignan namin, naninilaw sila, napakarami. So marami na rin daw silang na-harvest dito, pero talagang marami din, marami ding mga namatay. Tapos siya, na-surprise na lang kasi ayan oh, ang laki na ng mga ano niya, mga bunga niya. So ngayon nagtalbos ako ng ayan, para may maulam. Masarap na ilaga, tapos igisa or ilagay sa sardinas, ihalo, ihalo pala sa sardinas. Ayan, di ba? Ang dami pa oh, ang dami pang mga umuusbong na bunga. Kaya lang, papalamig na rin dito, hindi ko alam kung aabot pa yung mga yan. Pero ang dami ring bunga dito oh. Ito na lang yung mga natira sa mga hinarvest nila. So yan, di ba? Nakakatuwa. So yan, nanghingi ako ng talbos para may, may maulam. Kasi mahilig ako sa talbos. Sa mga gulay-gulay. So ito, tinatalbosan ko na dito dahil gumagapang na siya dito sa may concrete. So ayan, marami na rin akong talbos na nahingi. Sobrang ganda. Very healthy. Ayan. So yan ang aking na-harvest for today. Ganda. Tapos dito rin galing yung mga sunflowers na tanim ko sa bahay. Binigyan din ako. Kita mo yung mga ano oh. Magaling talaga yung mga ibon kasi ayan oh, mga shells ng sunflower seeds. Tinutuka nila tapos siya na lang, shells na lang ang naiiwan dyan. So yan, maganda dito kasi may mga flowers, may mga mag, maraming bees, maraming magpo-pollinate sa mga bulaklak ng uh, upo or tabungaw. Ayan. Nakakatuwa lang.